Una sa lahat, ako nga pala si Mr. Roberto Male. Nasasabi sa inyo na kami ngayon ay papasok dito sa isang farm na kung saan ang mga tanim ko ay puro pakwan. Nakaraang buwan, mga kabayan, na dito na kami galing. Kaya lang, parang hindi pa kami gaanong kontento sa kuha namin. Ngayon, dadabihan na namin. Dadagdagan na namin ang aming kuha para naman mabigyan namin ng marami yung aming mga katropa sa Tabuk. Kung sino man sila, papakilala na namin sa huli. Oh, ay, ito na, mga kabayan. Kung nakikita nyo ngayon, eh, daming mga pakwan na yan. Yan ang aming kukunin. Nung nakaraan doon kami sa kabila, ngayon dito na naman kami dinala ng engineer. Mas maganda rito, hindi ganong maraming damo, pero mas marami ang pakwan. Kaya mga kabayan, kung nakikita nyo yung aming mga kasamahan, nag-umpisa ng mangunguha. At kami naman ay mangunguha na rin, mga kabayan. <laughs> Oh, mga kabayan, paano? Pakwan! Liit. Oh, mga kabayan, ito na ang pakwan. Ito na ang pakwanan ngayon na aming pupuntahan. Kung nakikita nyo, malinis yung pakwanan at halos pakwan na ang makikita mo. Tulad nito, mga kabayan, oh. Ito, eh, kung nakikita mo, maliit lang pero masarap ito. Matamis. Malasang malasa, mga kabayan.
Wala na pong malalaki, puro maliliit na lang, mga
kabayan. Oh, mga kabayan, ang pakwan na ito, kita mo? Pulang-pula ito, mga kabayan. Kita mo. Oh. Oh. Pulang-pula, mga kabayan. Sarap dito sa pakwanan.
Mga kabayan, mukhang nabubulok na yung mga pakwan nyo, ah.
Eh, hindi na kayang kainin, mga kabayan. Pagkatapos nito, pag nakukuha na nila yung mga magagandang klase, papasukin na ito yung mga tupa. Mga kakainin na lang ito ng mga alaga nilang hayop dito, mga kabayan.
Oo.
Kaya ngayon, habang ano pa, may napapakinabangan pa na medyo maganda pa at maibenta pa namin, mga kabayan.
Siya nga pala, kabayan, meron lang isang konting katanungan. Kanino bang pakwanan to, kabayan?
Ito yung pakwanan na kasama namin, mga kabayan.
Huli ka, ninanakaw nyo to eh.
Hindi ah. Eh, kasama namin si engineer eh. Eh, kung hindi si engineer kasama, hindi kami rito.